Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan dito ang ating kapatid na si Dars K. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Tanong ko lang, kapag dumalaw ka ba sa libingan, ay pwede po bang magbuhos ng tubig? Sana mapansin mo, Ustad, need ko ng sagot mo, sukran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kung ang tanong dito ay every bibisita ng libingan ay magbubuhos ng tubig doon sa libingan, pinakamalapit na ang sagot dito ay bid'a po. Kasi hindi naman ito ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi rin ginawa ng kanyang mga sahaba. Ang tanging ginawa sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay nung ilibing yung anak niya na si Ibrahim alayhi salam ay binuhusan niya ng tubig o niwisikan niya ng tubig para maging maliwanag ng ating mga ulama, para maging matibay yung libingan, hindi lilipad yung mga buhangin. Para kasi siyempre sa panahon noon talagang alikabok, buhangin po yung pong mga libingan, kaya kailangan mapagtibay. Pero yung every bibisita ng libingan, yan po ang pinakamalapit po ay bid'a po yan. Wala pong, hindi po yan kabilang sa mga sunna sa pagbisita po sa libingan. Okay? Ang sunna na binanggit ng ating mga ulama, pagkatapos mailibing, buhusan ng tubig or wiwisikan natin ng tubig pagkatapos mailibing yung patay. Pero yung every bibisita, iwasan po natin yun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.